Hoy, Tom! Pwede na ba akong magsimula? Astig! Ano ang meron tayo dito?
Hooray! Tsokolate! Hmm. Um, medyo kakaiba.
Haha! Natutunaw ito mula sa init.
Well, may naisip ako. Kukuha ako ng mangkok na may yelo at malamig na tubig, puputulin ang gilid ng pakete, at ibubuhos ang likidong tsokolate sa hugis ng puso.
Nagyelo ito, Tom?
Wow! Astig!
Hmm. At masarap din. Ano pang hinihintay mo, Tom?
Oh, tama yon. Oh, mahal ko ang tsokolate. Mmm, subukan natin ito.
Okay, uh, uh, ano? Hindi ko ito makagat. Masyadong malamig.
Well, hindi ako susuko ng ganun kadali. Kakagatin ko pa rin ito. Oh, sige na. Hangal na tsokolate.
Oh, wala tayong magagawa. Kailangan itong dilaan.
Sige, Tom. Oh, Susie, sabay tayong magbukas.
Wow! Meron akong frozen na panse.
At meron akong mga mainit.
Kumuha tayo ng espesyal na mga steak. Sandali ano? Ayokong lahat ito ng sabay-sabay. Sige, titikman ko. Oh, nanigas ang dila ko. Mmm! Mm. Ah!
Wow, Susie! Ang haba talaga ng dila mo.
Ah, um, libre. Pero masakit ang dila ko. Aray. Hmm, kumusta ito? Bakit ka tumatawa? Hmm?
Hayaan mo akong kainin ito.
Kumuha tayo ng noodles gamit ang chopsticks. Mmm, ang sarap! Oh, um, parang medyo maanghang pero masarap pa rin.
Sige.
Napakasarap na ayaw mong tumigil.
Oh, Diyos ko.
Mm, ang kaya-ayang lasa na yon.
Ah, ang sarap. Oh. Sa tingin ko, ako'y nagiinit. Oh, hindi. Ah, mula sa anghang, ako'y nag-aapoy. Ano? Oh, mabuti na lang at tapos na. Sandali lang, Susie. Anong meron sa noodles mo?
Wow! Natunaw mo ito! Ngayon pwede ko na itong kainin!
Oh.
Hmm? Sobrang sarap. Pa, pa, pa!
Om nom nom nom.
Kalma lang, Susie.
At kaunti pa.
Hmm.
Oh, tapos na. Sige. Oh, oops. Mukhang masyadong maanghang din para sa akin.
Pwede ba akong mauna ngayon?
Tingnan natin kung ano ang meron tayo. Ha? Pizza?
Wow!
Mainit pa, kakalabas lang sa oven.
Sige, sige, sige. Oh, wow!
Wow!
Hmm, ang sarap. Bellissimo.
Wow.
Hoy, tigilan mo ang pagtitig. Jenny, tingnan mo kung ano ang nakuha mo.
Sige.
Meron din akong pizza, pero, um, nagyayelo ito.
You.
At ano ang gagawin? Susubukan kong kumagat. Aray.
Oh, Diyos ko!
Ay, hindi! Nabali ko rin ito. Hoy, Tom!
Oh, wag mo akong pagtawanan.
Ilalagay ko ulit ang tubo sa lugar at aayusin ang pizza na ito. Ha!
Kunin mo.
Hindi man lang ito nasira. Hindi ko ito kakainin.
Sandali lang, may martilyo ako. Ngayon makukuha mo na pizza.
Hinati ito sa pantay na piraso at ngayon itutusok ko ang isa sa stick. Ngayon ito ay popsicle pizza.
Subukan natin.
Hmm, medyo sakto lang ang lasa, pero pwede natin itong kainin. Sige.
Hmm, Kadiri.
Gusto mo ba ng piraso?
Oh, ayos lang yon.
Oh.
Bato, papel, gunting.
Ah, nanalo ako, kaya ako ang nauna.
Ano ito?
Ano? Ha? Sige.
Ah! Oh, oh, napaso ang daliri ko. Sa tingin ko ito ay caramel. Um, pero paano ko ito mapapanalo sa isang stick? Sige.
Tom, ano ang meron ka?
Chupa Chups? Sige! Hmm, oh, parang dumikit sa dila. Tulungan mo ako, Jenny!
Hmm. May ideya ako. Meron akong takore. Maging matyaga, Tom. Nahulog ito.
Pero nasunog ang dila ko. Kakainin ko ang iyong caramel.
Sige, bakit ko nga ba kailangan ng wand? May mas magandang ideya ako. Tatakpan ko ng caramel ang straw at magboblow ng caramel bubbles mula rito. Gumana ito. Mukhang napakasarap. Susubukan ko ito.
Ngayon, masarap yan.
Sa tingin ko, ako na ang susunod. Um, uh, salamat.
Wow.
Mainit na nuggets? Gustong-gusto ko ito.
Napakasarap nila. May lumilipad na plato.
Oh, Diyos ko!
Ang sarap!
At ngayon, kakainin ko ang dalawa ng sabay. Oo, oo, sobrang sarap. Hindi ko na kakailanganin ng packaging. Ibubuhos ko na lang lahat sa mesa. At ngayon, ikakalat ko sila na parang ahas. Sunod-sunod. Perpekto. At ngayon, ia-activate ko ang computer na kumakain ng nuggets.
Ano pang hinihintay mo, Katie?
Ano? Meron ba akong frozen nuggets? Mm, Siyempre, susubukan ko pero hindi ko man lang makagat. Oh, ano ang gagawin? Magandang ideya. Iinitin ko ito gamit ang pangkulot. Ayos, ayos, iyon na. Ilalagay ko ang lahat ng ready-made nuggets sa isang plato. Maaari na akong magsimulang kumain. Oh, mainit pa sila. Huh? Okay. Well, ito ang mga nuggets na gusto ko. Hindi ko mapigilan. Paunti-unti ang galing.
Ang pinakamahusay na putahe kailanman, tama ba, Tom?
Tama. Hoy, Tom! Ipikit mo ang iyong mga mata. Samantala, titingnan ko kung sino ang may ano. Mahusay, may mainit akong kakao at siya ay malamig. Bumangon ka, Tom. Maaari mong subukan ito muna.
Wow! Ooh, gusto ko ng kakao. Uh, ano? Kakao? Ano? Ooh, tumama sa ilong ko. Anong problema nito? Yelo ba ito? Well, okay. Mukhang sorbetes. Wow!
Sino ang umiinom ng ganyan? Panoorin at matuto. Ipasok ang straw at ngayon ay mag-enjoy sa mainit na inumin. Mmm, napakasarap. Ang galing nito.
Ha, Katie? Halika na, may bigote ka.
Um, hindi mahalaga. Aayusin ko ito ngayon. Masarap.
Oh, tao.
Tigil. Ako ang mauuna.
Hmm. Oh, ito ay isang waffle. Subukan natin ngayon.
Um, hindi ito maputol ng kutsilyo. Oh, ayan na. Ano? Pati ang tinidor na bali dito. So, paano ko ito kakainin ngayon?
Ha, ah, huwag mag-alala. Ngayon titingnan ko kung ano ang meron ako. Oh, oh, isang mainit na waffle na may chocolate syrup ang kailangan mo. Well, hello, masarap na bagay. Mm, oh, oh, masarap ito. Yihaw.
Ano ang gagawin ko sa waffle ko? Hindi ko ito makagat at hindi ko rin ito mapunit gamit ang aking mga kamay. Parang gawa ito sa bakal or goma. Well, waffle, hiniling mo ito. Kilalanin ng chainsaw.
Ah, mas mabuti na yon. Kaya kong hawakan ang mga piraso na ito.
Hmm?
Oh, grabe.
Oh, hindi! Ngayon, dalawang ngipin ang sabay na natanggal. Oh, Tom, huwag kang tumawa.
Susie, ikaw na ang pipindot ng button.
Wala kang swerte. Ngayong pagkakataon ay makakakuha ka ng napakarami.
Ba?
Oh, mukhang makakakuha ako ng iba. Wow!
Oo, oo, mukhang kanselado na ang mga ipis. Oras na para sa Coke. Oo, oo, ito ay kahanga-hanga. Mas pera pa ko ang lahat ng Coke sa malaking tasa na ito. Susie, dapat mong makita ang sarili mo. Basang-basa ka. Hindi mo naman talaga ininom lahat ng Coke na yan, hindi ba?
Anong sinasabi mo? Nako, may nangyari.
Anong nangyayari sa pindutan na yan? Mukhang nagka-short circuit.
Hindi! Kahit ano pero...
Yan ang... Oo nga! May parating ka pang maraming candy Mentos. Ngayon, oras na para sa isang cola fountain. Huray!
Wow! Ang laki ng tilamsik niyan.
Medyo sobra itong fountain. Kailangan nating itigil ito. Aling button ang pipiliin ko? Siguro ang berdeng isa. Wow, Candy! Talagang masaya ako para sa'yo kasi makakakuha ka ng masarap na cake na ito.
Anong nangyayari dyan? Oo. Hindi maganda ang kalagayan ni Candy.
Sa no fry lusay yung problemang solar mibris at alam po kung paano ito gawin. Si Fairman Pete ay tutulong sa atin.
Pete, tulungan mo ako. Apulahin mo ang apoy na ito. Walang problema. Tapos na.
Magaling na trabaho! Salamat sa iyong tulong!
Medyo umiinit kanina dito, pero mas mabuti na ang pakiramdam ko ngayon.
See where me as candy and these. Chooses. Ano ang pipiliin ko? Huwag mo akong pabayaan, pulang button? Tamang pagpili? No, Snay! We're leaving ours for mag-popcorn. Yeah, Susie, ikaw na bahala sa lahat ng mga butil na ito. No! Ang C U S U mo, butong Miss Night. Kahit ang ngipin ko ba hindi kaya ang mga ito. Si Wickmaker, may buwan ng Sir niya yung bag. Handa na lahat. Ayokong umalis.
Si Susie na walang popcorn.
Hoy, saan nanggaling ang init na to? Bakit biglang uminit dito? Pinagpapawisan ako.
Wow! Ngayon may popcorn na ako. Astig!
Kahit ako ay nakakatanggap.
Ang galing nito!
Ah.
Astig at masarap. Hey Susie, ano ang nangyayari dyan? Saan nagmumula ang lahat ng popcorn na yan?
Naku, sobra na ito! Hindi ko kaya ito!
So,
Sobrang init! Tulong! Sunog!
Sapat na yan ng...
Kita mo? Pakiusap. Ako ay...
Numero. Ay nako, sana may dumating para iligtas ako.
Yellow.
Suzy, oras na para mag-ayos ka ng konti.
Sa wakas, hindi na ganun kainit dito. Ngayon, ligtas ko nang makakain ng masarap kong popcorn.
Teka, papunta na ako sa pinakamahusay na bahagi.
Puso!
Sa tingin ko, alam ko kung paano makuha ang atensyon mo.
Pindutin mo ang pindutan. Aray, masakit.
Sige, nakuha ko na. Nakuha ko na. Hindi mo kailangang sumigaw. Ilalagay ko lahat ng aking...
Ang mapanasan pingarap sa ang burning button!
Nako, hindi sila. Ayoko ng mga ipis. Huwag, pakiusap. Oh, mahal ko sila. Lalo na kapag kailangan kong buhusan sila sa isang hamon. Hey, mga bata, gusto niyo bang makilala ang kaibigan kong si Candy? Panahon na para makita niyo siya. Tama na. Tumigil ka, nakikiusap ako. Ang dami nila. Ano ang gagawin ko? Hindi pwede. Hindi ko kayang makasama sila sa isang kahon. Tulungan niyo ako, ilabas niyo ako dito. Sa tingin ko, nagustuhan talaga ng ipis ang matingkad mong buhok. Pero hindi magtatagal. Kaya mong talunin ang anumang ipis gamit ang isang sneaker. Ito na.
Ha! Tama lang sa'yo.
Oo, pero nagawa ko pa ring makuha ito. Wala akong iyong sapatos, pero may puting sapatos ako. Pwede na ito. Nasaan ka, ikaw na nakakadiring peste? Ha, may isa dito sa pindutan. Huhulihin kita. Parang natapos na ang aking problema. Panahon na para lipulin ang mga ipis. Hindi hindi ka makakahinga sa bagay na ito. Nakamamatay ito.
Heto! Saluhin mo ang gas mask!
Katawa-tawa!
Tapos na ang trabaho!
Gumana ba? Oo, sa tingin ko.
Susie, ikaw na ang pipindot ng button.
Gutom na gutom ako!
Makakakuha ba ako ng masarap na pagkain? Pakiusap.
Bakit hindi? May french fries ka naman? Kahit na medyo maliit ang mga ito.
Yan na ba? Isang biro ba ito?
Hindi pa ako nakakita ng pritong pagkain na mas maliit dyan.
Pero masarap pa rin ito. Paano naman ang sarsa? Gusto ko ng ketchup.
Oh, maraming magiging sarsa.
Bakit kailangan ko ng ganito karami? Ano ang gagawin ko rito? Oh, ito ay nakakainis. Pero ang fries ay mas masarap. Candy? Nanonood ka ba? Naiinggit ka ba? Oras ko nang mag-click din.
Sa wakas, may nakakuha ng magandang premyo.
Candy, mayroon kang isang maleta na puno ng pera.
Wala akong tutol. Heto, saluhin mo. Naku!
Yayaman ako! Astig!
Uy, bigyan mo rin ako. Kahit kaunti lang. At hindi lang yan. Paparating pa ang grand prize.
Mabigat ito. Ano ang gagawin ko dito?
Ah, tama. Makakatulong yun sa akin.
Lumabas ka sa kulungan! Kalayaan!
Siguro balang araw.
Salamat sa panonood!